So alright, mga pads, nara. Na-change na namo ang pintal sa wall ni Mrs. diri sa iyang classroom. So dako kay among pasalamat, no, sa katong among giduulan, which is akong igsuon. Shout out Baros Hardware sa Claveria. Naghangyo mi sa iyo og pintal, wa gid siya magmakuli pag-donate og puti nga pintal para among ipintal diri sa classroom ni Mrs. So, mo na mga pads, mo ni ang part 1 sa atong classroom nga atong i-repair kay ang damo ng problema na pa oh, na namituon pa nga top. Ginoo, pero wa gyapon ta magmahay kay pagkakita niya sa video, gikumot gud taon niyang kasing-kasing, nag-uol mismo siya, nag-uol. So iyatahang gipahatan og trapal. So for the meantime lang sa para magklase ang mga bata, walay tulo, atong i-install ang trapal nga iyahang gipagamit sa ato. Pero karon ang atong nagamit na is ang puti nga pintal nga iyahang gi donate. So napatay isa ka problema kay mga pads kani oh. Kung nakita ninyo, no? Tanawa yung dingding. Oh. Baga pa ang pita nga biscuit. Wala na. So giyagay ay na anay natanan, no. Kita mo ana. So mantag makita ni sa atong kuan. Taga DepEd nga mga official, handom lang namo nga makaabot ni sa ila nga isa ni sa pinakaluoy nga classroom. Siguro na pa mas worst ani, pero isa ni sa pinakaluoy. So may na lang kay naay mga malumo ang kasing-kasing nga ni hatag, nag-donate, bahala ginagmay, pero dako na kayong tabang ani nga classroom. So daghang salamat, no. Daghang kayong salamat para si Mrs. So busy pa kayo panghipos. So inani na puti na sa una, candy tough ang color na brown. So required white man, so atong giputi. So daghan kay salamat sa nag-donate o sa naghuna-huna. Daghan kay salamat. Dako kay tabang ang inyong nadonar nga mga butang. Daghang salamat og diri ra kutob. Salamat sa pagtanaw.